Oh, dalawa tayo para hindi ka nahirapan, oh.
Ayun oh. Sir, magkano yung poodle nyo?
Sige, sir. two five na lang po.
<laughs>
Paa lang yun, paa.
Bugbugin kita rin.
Dalawa, two five, two five, limang libo. Oh, bali sampung libo.
Magkano sir?
Ah, quinse, dalawa.
quinse dalawa.
Bumaba pa.
Napakamura oh, poodle oh.
Sabi ko two five isa, two five isa, di limang libo.
Ito naman si sir, ang dala niya, crossbreed
Crossbreed na Shih Tzu Chihuahua.
Shih Tzu Chihuahua. Ayan, kitang kita naman sa mukha mga boss oh. May pagka Shih Tzu siya. Dalawang piraso. Sir, magkano binebenta?
Last price ko, three five.
Sagad na yon, three five. Murang-mura oh. Meron ka ng crossbreed. Ayan, nagkita na naman kami ni Boss Ronald. No, boss, ang ganda ng kalapate mo ah.
Oo.
Nakuha mo lang.
Binigay lang sa akin to.
Ang ganda oh.
Tropa. Mm.
Parang Budapest yung itsura niya, no? Ang liit lang.
Eh, pigeon owl din.
Oo, pigeon owl.
Oh, pigeon owl yan.
Ah, pigeon owl pala tawag yan. Sige Boss Ronald, ikot muna ako ah.
Ah, sige, ah, sige, kararating mo lang, no?
Oo.
Yan, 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 yan. Yan.
Ayan, kukunin na namin to mga boss. Baka maunahan pa ako eh. Ito talaga, ito talaga yung kursunada ko eh. Kaya lang naunahan tayo, no? Ito na lang kukunin ko.
Papares kay
Oo, kasi naalala niyo yung binigay ni Taong Pusa sa akin na Serama. Babae yun, nangingitlog na. Walang kapares, kaya kukunin natin to. Sigurado malalaki to.
Lalaki yan.
Meron na pong
Baka mamaya babae rin to, no?
Kasi ganyan din si Mika, may ganun.
Hindi, maliit pa kasi yung ano nito, palang mo.
Maliit lang po.
Pag lumaki yung biyahe, ganito na rin kalaki.
Kaya mga boss, binigay sa akin ni ate ng one fifty lang. Napakamura, no? Okay, kamusta mga boss? Friday na naman, November eleven. Nandito ulit tayo sa Bocaue, Bulacan, sa Tianggian ng mga hayop. Para mag-update, no? Tignan natin kung ano-ano makikita nating mga hayop na binebenta dito. Samahan niyo ako mga boss. Sa mga nagtatanong ng parking, ayan po, oh, kita niyo, oh. Ang daming nakapark doon, oh. Mga four wheels, no? Tapos yung mga motor dito mga boss, ayan. Mahaba yan, pati sa, ka... sa kanto meron din mga boss. Nandito tayo sa pwesto ni Boss Oli mga boss. Ito yung mga bago niyang aso, mga chow chow. Ang daming chow chow, no? Chow chow rin ata to eh. Boss, chow chow rin to, no? Ang dami oh. Lima tong nandito eh. nuwebe pa rin ba to?
Oh, nine K na lang, nine K, sige.
nine K oh.
Ayan o. Puro quality lahat yan.
May mga lalaki tsaka babae.
Oo, oh, lalaki babae. Ayun, lalaki babae yan.
Dami oh. Bali ilan lahat yan? Walo?
Walo.
Ah, lima yun nandito, tatlo yun dito.
Walong chow chow.
Ano pa yung mga bago, boss?
Ah, meron tayo Shih Tzu.
Ah, yung Shih Tzu, dalawang itim.
Dalawang itim, oh.
Ilang buwan na yan, Boss Oli?
Ah, four months, boss.
Oh, four months. Medyo malaki na siya, oh. Boy, oops, baka tumalon yung ano.
Sir, baka gusto mo American Bully, sir, oh. Sir, ayun, American Bully ko. Ayan.
Magkano yung Shih Tzu mo?
seven five na lang, may negotiable pa.
seven five. Ayan, oh. Ang ganda.
Mabait lalaki yan.
Tapos may Chihuahua rin siya.
Oh, may chihuahua yan.
Lalaki yan.
Babae rin. seven K na lang to, chihuahua ko.
seven K na lang. Ilang buwan na, boss?
Ah, eleven months to.
eleven months. Ayan.
Tapos meron tayong mga crossbreed, marami tayong mga crossbreed ngayon, puro bago lahat to.
Naubos na yung Labrador mo, no?
Naubos na.
Ganda nung nakaraan, eh, no? Yung gray. Yung gray.
Ito, gaganda ng kulay, oh.
Ito, matataba rin, no? Magkakano yan, boss?
two five na lang yan, two five, two five.
two five two five na lang yan, mga boss. Napakamura, no? Yan, sa linggo, no? Pasyalan nyo siya sa ano, sa grotto kung naghahanap kayo ng mga ganyang aso. Oo, nasa grotto siya. Ito, nakaraan pa tong bully niya, eh, no? Ayun, dami, oh. Boss Oli, kunin ko ulit yung number mo, no?
zero nine four five, five three, four eight, five seven three, Kuya Oli.
Thank you, boss.
Salamat din, Kuya.
Ito mga boss, nakakita ako ng mga pusa, ang dami, no? Bali, anim na piraso. Ang breed daw nito, crossbreed siya ng Persian tsaka Siamese. Ayan, dala ni sir, no? Sir, taga saan ba kayo yan?
Ah, taga ano, Santa Maria.
Santa Maria, malapit lang dito sa Bocaue, mga boss. Magkano binibenta?
Ah, lima libo boss, may bawas pa yan.
limang libo mga boss, may bawas pa. Ayan, no? Pero parang mas lamang yung pagka-Persian niya, no?
Yes boss, ah.
Ayan, no? Ayan, kung naghahanap kayo ng ganitong pusa, mga boss, kontakin nyo na lang si sir. Ano number niya, sir?
Ah, zero nine nine seven, eight nine six, eight zero five three. Raymond.
Raymond. Salamat, boss.
Thank you, thank you.
Ito naman sila, sir, oh, may dalang Shih Tzu. Sir, magkakano po yung Shih Tzu nyo?
five K.
five K. Magkapatid.
Oo.
Lalaki, babae?
Parehas babae.
Ah, parehas babae mga boss, five K lang, oh. Meron din siyang vaccine, oh.
Una, oo. Updated.
Ayun, oh, September nineteen ang date of birth niya. five K lang, napakamura. Ito pa, oh, ito maganda.
Oh, pango.
Pangong-pango, tsaka yung ilong niya, no. Taga saan kayo, sir?
Balagtas.
Balagtas, Bulacan. Pwede mahingi yung number niyo?
Ah, zero nine six eight, eight five five, nine one five five.
Ayan mga boss, no? Pagka hindi pa nabenta, tawagan niyo si sir, mura yan, five K lang, oh. Sir, salamat po, ah. Ito naman si sir, mga beagle ang dala niya. Ayan, oh, naka-ready na si sir, oh. Beagle Puppies, ayan. Ayan yung contact number niya mga boss, oh. Ayan, text nyo lang kung interesado kayo. Ito yung mga beagle niya, oh. Apat na piraso. Ang lalaki, no?
Dalawang buwan.
Dalawang buwan pa lang yan mga boss.
May lalaki yan tsaka babae.
Oo, tatlong lalaki yan. Tapos ito babae.
Ah, isa lang yung babae. Tatlong lalaki. Ayan mga boss, oh. Sa mga naghahanap ng beagle dyan, oh. Ito yung number niya, no? Taga saan kayo, sir?
May kawayan.
Ah, malapit lang, may kawayan. Magkano?
eight K hanggang seven K.
seven K ang sagad mga boss. Ayan. Sir, salamat po ah.
Thank you, thank you, thank you.
Ito naman yung tropa nating taga Malabon, no? Boss, ano ba mga dala mo ngayon?
Pomeranian, Poodle, saka Shih Tzu.
Pomeranian, Poodle, tsaka Shih Tzu. Yung pom mo, tatlo, no?
Oh, eight thousand isa. Puro lalaki.
Puro lalaki, eight thousand ang isa. Tapos itong itim poodle.
Poodle, oh, toy poodle. Apat na libo po lalaki.
Parehong poodle ba yan?
Oh, toy poodle lang. Two months and a half.
Labas mo nga. Pakita natin, no?
Ano po, lalaki, babae?
Babae. Itong itim maganda. Magkano yung poodle mo, sir?
seven thousand yung babae, six thousand tong lalaki.
Ito seven K, six thousand to lalaki.
Hmm.
Mura yung poodle na, sir, no?
Oh, mga toy yan.
Lalo itong itim, maganda. Ito mga Shih Tzu ba to?
Oh, Shih Tzu. Ito last up yun, nasa taas.
Ah, ito pa yung nakaraan, no?
Ito bago to.
Ito yung bago niya, Shih Tzu. Yan, magkano yan?
four thousand na lang isa.
four thousand?
Hmm.
Mura magtinda yung kaibigan natin, no? Yan, taga Malabon si sir. Kunin niyo natin yung number niya, no? Ano number mo ulit?
zero nine five zero, nine zero six, one seven nine six.
Okay, thank you, boss, ha. Ito mga boss, nakakita tayo ng Chihuahua. Ay, naka-ready na sila, no? Sanay na sanay na sila sa vlog. Tapos yung nasa ilalim, uh, Jack Russell Terrier. Ang presyo ng Jack Russell nila, ayan, tatlong piraso yan, no? Sa female, eight K. Sa lalaki, seven K. Ito naman yung Chihuahua, apat na piraso din. Sa Chihuahua, eight K. Babae. Sa lalaki, seven K. Ito yung number mga boss. Yan, sa mga naghahanap ng Chihuahua tsaka Jack Russell, no? Maganda tong isa. Ito naman si Sir Noel, oh. Boss, good morning, ah.
Morning po.
Yan, hindi na Shih Tzu yung mga dala niya, no? Meron na rin siya mga American Bully. Sir Noel, magkano yung American Bully mo?
Yung ano, gis na lang yan, babae at lalaki.
Pareho ng presyo.
Oh, parehas ng presyo.
Ayan, oh, just ten K lang. Tapos sa Shih Tzu,
Yung Shih Tzu, nine, negotiable, may papel.
Choco, no?
three months, parehas three months yan lahat.
Mm-hmm.
nine K.
Oh, nine K, negotiable lang, Choco.
Choco, no? Meron siyang P C C I, boss, no?
O, P C C I.
Um, kunin natin yung number ni Boss Noel.
zero nine three six nine nine one one nine three six. Pwede nyo po ako kontakin sa number ko at pag-usapan po natin din yung delivery kung, kung pwede po.
Yun. Thank you, boss. Thank you.
Ingat, ingat po. Salamat.
Oh, dalawa tayo para hindi ka nahirapan, oh.
Ayun, oh. Sir, magkano yung poodle nyo?
Sige, sir. two five na lang po.
Tarantado na yan, iba.
Paa lang yun, paa.
Bugbugin kita rin.
Dalawa, two five, two five, limang libo. Oh, bali sampung libo.
Magkano, sir?
Ah, fifteen, dalawa.
fifteen, dalawa.
Bumaba pa.
Napakamura, oh, poodle, oh.
Sabi ko two five isa, two five isa, di limang libo.
<laughs> Kunin mo na.
Hindi, isa lang ang koordinada ko. Tapos ang pera ko, kasado lang.
Mura yan, oh.
O pag na-groom yan,
Ano yan, lalaki?
Para lalaki po.
pareho lalaki.
Parehong lalaki. Taga saan kayo, sir?
Sana.
Taga ano, kakalumpit.
Kalumpit pa si sir, no? Medyo malayo-layo rin.
Magkano, kuya? Ilang buwan na?
seven five po isa.
three months.
Pwede may number nyo?
Etong, etong brown.
zero nine one six, seven five three, six three two zero.
Parehas lang.
Ayun mga boss, no? Murang-mura to. seven five lang isa.
Mini poodle at toy poodle.
Ayun, kinuha na ni Boss Marlon yung isa, oh.
Hindi, papakita ko lang yan.
Iuwi niya na. <laughs> Sige lang, sige lang. Tapos naman na eh.
Okay, tapos na.
Oo, tapos na.
seven five ang gusto bawat isa.
Oo, sa'yo. Magkano sa'yo?
Kaya bibigay ko lang sa isa.
Oo. <laughs> Sa Islam. Eto mga boss, oh, si sir kararating lang. Ang dala niyang aso, Belgian. Ilang buwan na yan, sir?
Four months, boss.
Magpo four months. Ayan.
May ano na siya, may isang deworm tsaka isang vaccine.
five in one tsaka isang deworm, no? Ayan, Belgian, no? Sir, magkano nyo binibenta?
Ano sir, sagad ko na sa four K.
Ayun mga boss, oh, four thousand lang. Meron ka ng Belgian. Napakamura, no? Kunin natin yung number ni sir. Taga saan po ba kayo?
Bulacan, ah, Bustos, boss.
Bustos, Bulacan. Ayan, kung malapit kayo sa Bustos, mura tong ano niya, oh. Belgian, sir. Anong number niya ulit?
zero nine five five five, six seven one, two one three.
Yun mga boss, text nyo na lang. Salamat, sir, ha.
Thank you, sir.
Okay mga boss, dito tayo sa pwesto ni Boss Marlon, no? Ito, meron ulit siya mga I M C Money to, no? Ayun, no, black na black, oh. Pati dila niya, black, tsaka buto, no? Ayan, dalawang piraso. Boss Marlon, magkano to? Ah, pares ba yan?
Pare siya, pare.
Babae pala yung isa.
five K lang.
five K pares, oh. Ayun, oh, black lahat, oh. Ang galing, ano? five K lang yan dito, mga boss. Ito, anong mga manok to?
Ah, ano yan, ang Brahma.
Brahma to? Pati to?
Oo. Ha? Bigyan mo lang na, take one five. one five dalawa.
one five dalawa. <laughs>
I am si Manny.
Ah, one five isa, Brahma. Ayun. Ito yung maliit, sir, no?
Maliit.
Ah, yung isang, yung maliit, isang libo lang. one five yung malaki.
Natin, oh.
Orpington.
Oh, Buff Orpington.
Magkano yan? Laki rin ah.
three five, dalawa.
three five dalawa. Laki, ilang buwan lang yung ganyan.
Ano to, ah, magpipitong buwan.
Pero ang laki na, no?
Oo, laki. Ito yung Brahma natin.
Ito Brahma. Yung ganyan, magkano yan?
five five, dalawa.
five five dalawa. Ayun yung kapares niya.
Oo, oh, kahit alin dyan.
Kahit alin dyan, no? Brahma, no? Pang lechon sa Pasko, no?
Oo.
Pero pag isa pwede.
Pwede rin.
two five.
Oo, two five.
Ayan. Sige, sir.
Laki.
Tapos itong bantam mo, magkano yan?
Ayan, one five.
one five lang to. Pares na yan.
May native din tayong baboy, oh.
Ayun, no? Native na baboy, oh. Ilang kilo yan?
Ah, dos kilo.
dose kilo?
five five.
five five. Sarap yan, lechon, no, boss?
Oo, lechon.
Ayan.
Ito na yung ano natin, Tulos.
Imported ba yan?
Imported, Tulos boss.
Anong tawag?
Tulos.
Magkano isa niyan?
seven thousand, pare.
Ah, pares na, seven thousand. Oo, ma ano siya, mailap.
Oo, may
Ayan, oh. seven K yan. Wild duck, wala ka?
wala eh.
Wala, ano. Yan, kunin natin yung number ni Boss Marlon.
zero nine four three three five seven nine four two seven.
Yun, salamat, boss.
Nonski Santos Mendoza.
Yun.
Shout out sa mga taga Pulilan.
Ayos.
Thank you.
Thank you, Boss Marlon. Ito si ate, oh. Good morning po, ate, ah. Ito ang gaganda ng dala niyang pusa, oh. Ilang piraso yan?
Anim po yan.
Magkakapa...
Ito po yung first born, uh, first nila. Ah, bale, lima yung magkakapatid talaga.
Ah, lima yung magkakapatid.
Tapos ito yung pinakauna na kapatid.
Ah. Magkakano po?
Pag dito po sa long hair, ah, five thousand.
five thousand.
Pero pag dito po sa apat, four five.
Ah, mas mura, no? four five lang, no? Ito, maganda tong isang to, oh.
Ito po yung five thousand.
Ay, yung five thousand.
Ito.
<laughs> Oo.
Ah, ito po yung lalaki, ito yung babae.
Ah, murang-mura, no? four five tsaka five K.
four, five.
Ayan, oh. Taga-saan po kayo?
At saka po alaga talaga namin.
Oo. Taga-saan po ba kayo?
Taga kay Pumbo Santa Maria, Bulacan.
Ah, oo, parang nabidyoan ko na kayo dati. Ano po number nyo?
Ah, zero nine nine seven, eight two one, five one five nine.
Salamat po, ah.
Po, thank you din po.
Ayan. Ito naman si sir, ang dala niya, crossbreed.
Crossbreed na Shih Tzu Chihuahua.
Shih Tzu Chihuahua. Ayan, kitang-kita naman sa mukha mga boss, oh. May pagka Shih Tzu siya. Dalawang piraso.
Sir, magkano binebenta?
Last price ko, three five.
Sagad na yon, three five. Murang-mura oh. Meron ka ng crossbreed. Ayan, three five lang mga boss. Lalaki ba babae?
Lalaki.
Lalaki, no? Napakamura yan sa three five. May mga rabbit din siya. O, magkano yung rabbit mo?
one fifty isa.
one fifty isa. <laughs> Sagad mo na. <laughs> one fifty lang oh. Sir, taga saan po ba kayo?
Bocaue, eh, Binyang first lang po.
Dito lang, no? Bocaue lang. Pwede mo ba makakuha yung number nyo?
Uh, zero nine six zero, nine three three, five three three six.
Ayun. Text nyo lang mga boss pagka hindi pa nabili dito. Kasi mura yan sa three five oh. Shih Tzu Chihuahua. Sir, maraming salamat.
So, ayan tay.
Eto mga boss, sa mga naghahanap ng bantam.
Oo, oh, kunin ko na yan, bye.
Merong dala si ate, ang dami oh. Te, magkakano isa?
Ito sir, ano, six hundred hanggang five hundred.
Isang piraso.
Pare.
Ah, pares na, napakamura. six hundred hanggang five hundred. Ayan mga boss, so pares na yan oh. five hundred sagad. Tapos itong mga to,
Two, ano, two hundred ang ano, isang piraso.
two hundred ang isa. Ito maganda to, magkano to?
three hundred.
three hundred. Lalaki ba to?
Oh, lalaki, lalaki.
Wala pang tahid no?
Wala pa yun, bata pa.
Bata pa, three hundred.
Ano, breed, pwede na yan.
Pwede na pang breed no? Ayun si sir, oh, mamimili rin no? Sir, anong pangalan nyo?
Robby.
Robbie, taga saan ba kayo?
May kawayan pa.
May kawayan lang no? Interesado sila dito sa ano, Bantam. Ito pala subscriber natin. Sir, anong pangalan nyo?
Robin po.
Robby naman. Taga may kawayan ka rin.
May kawayan rin po.
Yan, bigyan natin ng, bigyan mo sticker si boss.
Thank you po, thank you.
Wala ka bang isi-shoutout?
Wala po.
Wala naman. Te, lagi po ba kayo dito sa Bocaue?
Di po, minsan lang po sir.
Pero saan po kayo umuwi?
Sa ano, Valenzuela po.
Ah, Valenzuela, taga doon ako eh. Saan kayo doon?
Sa ano, Lingunan sir.
Ah, Lingunan.
Saan po kayo ba yan?
Dito lang ako Malanday.
Ah, Malanday na.
Pwede ko ba mahingi yung number nyo?
Number ko sir?
Oo, kung sakaling hindi nyo mabenta dito, kukontakin kayo, puntahan kayo sa Valenzuela, no?
zero nine zero seven po, four five six, three five eight four po.
Yun, mura yung mga bantam niya. Text nyo lang kung naghahanap kayo ng ganito. Salamat po.
Ah, sige, salamat.
Sir, ano yung kukunin nyo?
Ito, yung
Yung lalaki tsaka ito. Magkano tawad nyo?
five fifty.
five fifty.
Tumawad lang kami ng twenty.
fifty lang ang tawad, no? Tignan natin kung pa... Ayun, nagkasundo na sila. five fifty, dalawang lalaki. Sayang, oh. Kursunada ko rin to, eh. Maganda to, oh.
Ito ka na lang, boss. Ganda niya, no? Ito, mapangasawa, magpaano na rin yan, eh.
Ayan, kukunin na namin to mga boss. Baka maunahan pa ako, eh. Ito talaga, ito talaga yung kursunada ko, eh. Kaya lang naunahan tayo, no? Ito na lang kukunin ko.
Papares kay
Oo, kasi naalala niyo yung binigay ni Taong Pusa sa akin na si Rama. Babae yun, nangingitlog na. Walang kapares, kaya Kukunin natin to. Sigurado malalaki to.
Lalaki yan.
Lalaki po yan, ayan oh. Meron na pong palo.
Baka mamaya babae rin to, no?
Kasi ganyan din si Mika, may ganun. Ah, maliit lang po.
Hindi, maliit pa kasi yung ano nito, palak niya. Pag lumaki yung dahil, ganito na rin kalaki.
Kaya mga boss, binigay sa akin ni ate ng one fifty lang. Napakamura, no? Lalaki pa to?
Lalaki yan, sure yan, sir. Ako mga nag-aalaga ako ng mga ganito, kaya alam ko yung ano eh.
Oo.
Talaga yung sa'yo, mga bantam.
Oo.
Yan, one fifty, oh. Meron ka ng ganitong kagandang manok.
Pero ito, ate, ano to, Serama?
Boss, anong, anong tawag sa ganitong kulay?
My, blue.
Blue lang, yun lang.
Blue. Minor blue.
Napakaganda, no?
Game, kahit.
Ito mga boss, oh, nagkita na naman kami ng tropa natin, si Boss Francis, no?
Kay Boss Joe to, pare, kay Boss Joe.
Hey, Boss Joe.
Oh,
Ay, may mga parakit sila. Ito si Francis, no?
morning, kay Boss Joe.
Hey, Boss Joe, good morning, ha. Boss Joe, magkakano parakit mo?
Depende, boss.
Pinakamura?
one fifty.
one fifty isa. Murang-mura, no? Ikaw naman,
Cocktail dala ko ba? Cocktail. Dalawang lutino tsaka isang palo.
magkano sa Lutino mo?
one five, sir.
one five, no? Yung isa, yung puti, one five na rin, no?
Parehas na din. <laughs> Pinaparehas ko lang. Oh.
Wala, si Boss Francis, no?
Oo. Kanina pa kaya, sir?
Medyo, medyo. Sige, hanap muna kayo ng pwesto nyo, ha.
Sige, sir. Oh, thank you, thank you.
Salamat din.
Morning.
Long time no see.
Thank you, thank you, ma'am.
Eh, si Sir, oh, nakilala tayo. Sir, anong pangalan nyo?
Gerald po.
Sir Gerald, taga saan ba kayo?
Oh, taga Malolos ho. Oh.
Malolos, Bulacan. Wala ka bang gusto i-shoutout?
Shout out to sa misis ko sa Malolos. Oh, ayan, ginuko na kita. <laughs> Si Carmela.
Ano pangalan?
Carmela, ayan, para alam.
Yun, shoutout po, Ma'am Carmela, no?
<laughs>
Bigyan natin sticker.
Salamat po. Sir, thank you po ah.
Ah, thank you rin po.
<laughs> Salamat, ingat po kayo.
Ito mga boss, may dalang aso si ate, Shih Tzu. Napakaganda, oh, pangong-pango, oh. Yung itim maganda mukha. Ito namang isa, chocolate. Magkapatid yan, no?
Apa, magkapatid, parehas lalaki.
Parehong lalaki. Ayun, napakabait, ang cute po. Tayo, magkano po binibenta?
Isang five, isang six.
Ah, five thousand yung black, six thousand tong isa.
Choco, chocolate.
Choco, no? Ayan. Taga saan po kayo, ate?
At taga Quezon City po.
Ah, Q C pa. Pwede ba mahingi number nyo?
Ah, sige po, zero nine three six, nine five four, two seven eight five.
Ayun mga boss, kung naghahanap kayo ng magandang Shih Tzu, text nyo si ate, taga Q C. Salamat po.
Thank you po.
Yun, no?
Ayun ako, tingin natin dito. Ayan.
Meron tayong subscriber. Anong pangalan niya, sir?
Miko.
Miko, taga saan ba kayo?
Santa Maria, Bulacan.
Santa Maria. Ito yung anak niya, oh. Ano, ano pangalan?
Nak, shoutout ka. Ma, sabi mo. Bati mo mama mo.
Oh, shout out.
Hi, mama.
Bat Batiin mo yung mama mo. Naiya, naiya. <laughs> Ayan.
Bati ka. Dali na. Hello, ma. Dali na.
<laughs> Oy.
Magpa-birthday na pala to, November nineteen.
Advance ha. Advance happy, happy birthday. Ano pangalan niya?
Nobi.
Nobi. Yan.
Ibon. Kasi yung ibon, nag-aalaga kami ibon eh.
Ah.
Binaliktad.
Ayun, oh, dinikit na agad, oh. Thank you, sir, ha. Salamat.
Ayun ang mga tropa natin. Siyempre si Benga, no? Saka si Sir Jeff. Sir Jeff, magkano pabo natin?
Ano lang, one three lang isa boss. Walong kilo isa niya, malalaki.
one three.
one three lang isa niya, lalaki. Puro lalaki lahat yan.
Puro lalaki, one three. Walong kilo ang bigat niya, no?
Yung pangalawang kilo. Ito, Orpington.
Orpington mo magkano?
Limandaan lang yan kasi bulag eh.
Ah, limandaan.
Isang mata eh.
Bulag kasi yung isang mata, eh, no? five hundred lang.
Limandaan na lang. Basta na lang yan.
Eto ano to?
Yan sa lalaki, lalaki, one two.
one two gansa. Yan, sa mga naghanap ng native na baboy.
Meron.
Magkano to?
Sais lang, sais lang.
Sais lang, oh. May bawas pa yan.
Benta tayo.
Yun. Siyempre, si Benga, no? Maganda pusa mo, kuya.
Ayan. three five isa.
Kuya Joseph, no? three five isa. Persian ba yan? Persian.
Saka yung bengka ko isa meron.
Eh, Shih Tzu pa, oh. Shih Tzu mo magkano?
four five na lang, babae.
four five, babae. Natutulog, eh. Mukhang napuyat, no? Benga, oh. May Benga rin siya, oh. Pangpapaitan. Kaldereta. Ito si ate may dalang crossbreed na pusa, Persian Siamese. Parehong lalaki. Magkano binebenta ate?
three thousand na lang isa.
three thousand na lang isa, oh. Murang-mura, oh.
Choco yung tatay nila, white Persian yung nanay.
Ay nanay. Taga saan po ba kayo?
Sa San Gabriel, Santa Maria.
Santa Maria. Pwede mahingi number nyo?
zero nine five five, zero five four, nine five six one.
Ayun mga boss, no, text nyo lang, three thousand lang. Salamat po, ah. Ito mga boss, oh, nakakuha si sir. Dalawang aso nakuha niya.
Isa lang, isa lang. Hindi, kay ano yan, kay doon nakuha.
Itong euro mo, ayan, nakuha kay Boss Noel.
Sa akin yan, yung sa akin. Yung, yung mate.
Mura lang, no? Magkano nakuha?
Mura lang, eleven K ko lang binigay.
eleven K lang, meron ka ng euro na Doberman.
Doberman.
Napakamura, no? Sir, taga saan ba kayo niyan?
Samba.
Ah, Mandaluyong. Dumayo pa sila dito sa Bocaue, no? Murang-mura talaga mga aso dito. Siyempre, lalong-lalo na kay Boss Noel, no?
Oo. <laughs> Legit to.
Ayan.
May page ako lang ang may page dito.
Pet Tiangge mga boss, hanapin nyo, ah. Kay Boss Noel yun.
Ah, Tiangge Pet. Kami mga origin dito talaga eh.
Oo.
Oh, i-vlog mo yung puto nitong dalawa na to. Ito, mga puto bongbong puto.
Magkano isa?
Siyete po.
siyete lang. Pwede ba limang piso na lang? <laughs> Pabili ako. Masarap ba? Masarap?
Mm, sarap.
Panalo, no? siyete lang isa, no? Tingin isa. Bigyan mo sticker si ate. So ayun mga boss, no? Nakita na natin yung mga iba't ibang klaseng hayop na binibenta sa Bocaue. Pasyalan nyo na lang kung interesado kayo tuwing Biyernes ng umaga. Okay mga boss, dito ko lang natatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kits na lang ulit tayo sa susunod na video.